So ayan mga ka-idol, so ang ating personal account ay restricted. So ano nga ba ang magiging aral natin dito? Mga ka-idol, dito sa social media, wag na wag po natin gagawing hanap buhay. Dapat meron pa rin po kayong extra or meron kayong other business. Dahil mga ka-idol, ito kung makita nyo po, no? So yung ating personal account is restricted. Instead po na tayo ay sasahod ngayong April twenty-two, so hindi, ta ngayon, hindi tayo ngayon makakasahod dahil is restricted. So ayan mga ka-idol, so sana sa lahat ng mga monetized channel dyan, ayan, sa mga sumasahod buwan-buwan, sana meron po kayong uh, backup. So actually meron naman po tayong backup. Ito po ay advice sa lahat ng mga full-time vlogger sa social media. Ayan mga kalodi, dapat po meron po kayong backup. Dahil kung kayo ay ma-restrict, hindi po kayo makakasahod. Tulad po yan mga ka-idol sa akin, restricted po ako na dapat po ako ay sasahod ngayon ay hindi ako makakasahod. So paano kung ito lang yung iyong hanap buhay? So medyo mahirap yon. So actually ako naman ay hindi lang naman ito. So meron pa akong mga pinagkakakitaan. So syempre, malaking kabawasan ito mga ka-idol na dapat yung ating sasahurin dito mga ka-idol is ayun. So magiging budget ko sana ito mga ka-idol pauwi ng Bicol. Ayan, kasi uwi tayo ng Bicol mga ka-lodi. Pero ngayon is restricted. So ayan, so hindi ko siya, hindi pa rin siya magawa ng solusyon. Actually, marami na akong ginawa dito. So yun nga. So pinakamatagal nito mga ka-idol is three months. Grabe no? So three months po tayo mga ka-idol ngayon restricted sa ating Facebook. Pero kung ito ay mapapakinggan, yung aking appeal kay Mama Mets, so hindi na siya abutin ng ninety days. Ayan. Pero kung talagang hindi, hindi tayo mapagbibigyan, ayan, so abutin po siya mga ka-idol ng three months. So ayun mga kalodi, so sana kung ikaw ay monetize din, sana ingatan nyo na ma-restrict. Dahil ito mga ka-idol, na-restrict ko ito dahil lamang po sa isang video na ginawa ko. So hindi ko namalayan na mayroon pala akong hindi na-cut doon. So dahil sa part na yon ng video yon, yun po yung dahilan kung bakit po na-restrict yung aking personal account. Yan po mga ka-idol na nakita nyo sa screen, lahat po yan kulay red na yung mga tools. So ibig sabihin, na-demonetize po siya. So pinakamatagal niyan is ninety days. So mga ka-idol, kaya yung mga video yung i-upload nyo, mas maganda na i-double check nyo talaga. So it, kasi mga ka-idol, yung in-upload ko na video is hindi ko na na-double check kasi alam ko may meron akong lakad noon. Kasi ang ginagawa ko sa mga ka-idol, nagre-reserve ako ng mga video. Tapos pag may lakad ako, nag-upload muna ako bago ako pumunta doon sa aking lalakarin. So yun nga po mga ka-idol, sa pagmamadali ko, hindi ko na double check yung video yung in-upload ko na yun. Kaya ayan mga ka-idol, dahil sa isang video na yon, sa video na yon may part lang doon na hindi ko na cut na dapat against sa partner monetization policies. So yan po ang nangyari mga kalodi. So ayun, sana sa lahat po ng mga monetize channel at mamomonetize, maging aral to sa inyo. So medyo Uh, malungkot ang ating uh, pangyayari ngayon, kumbaga, no, na instead sa sahod tayo ngayong April twenty-two, hindi tayo makakasahod ngayon sa Facebook. So, yan po yung sa aking personal account. So, yung page natin is uh, damay na din <laughs> mga idol. Damay na. Kaya mag-YouTube muna tayo ngayon mga kalodi. So, yun. Sana nagkaroon kayo ng idea sa video ito. Sana patuloy nyo pa rin pong suportahan dito sa aking